Talagang sa kasalukuyan ay masasabi natin na hindi talaga ganoon kataas ang views ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel kung pagbabasihan po natin ang 30 days basis, kasi meron lamang po siyang 169.907K na views in the last 30 days, kung saan tumaas daw po ito ng 37.9% kumpara nung nakaraan. Kung daily views naman ang ating pagbabasihan ay nag-range nga lang po ang kanyang daily views mula 2,000 na views hanggang 20,000 na views. Which is mababa talaga siya kumpara nga po sa views na dati na umaabot nga po ng 20,000 hanggang 100,000 na views. Sobrang deserve naman talaga sana ni PB Team Nonoy na umangat nga po ang kanyang views dahil nga po sa kanyang walang sawang pagpapaabot ng tulong sa mga kababayan natin, lalong-lalo na nga po sa mga katutubo doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental. Kapag tataas nga po ang kanyang views, ibig sabihin ay tataas rin po ang kanyang revenue na malaki nga po ang maitutulong hindi lang sa kanya at sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mga taong tinutulungan niya. Kaya sana po ay magtulungan tayo na muli nga pong tumaas ang views ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel sa pamamagitan nga po ng palagi nating panonood sa mga uploads na kanyang ginagawa at pag-share na din po nang sa ganun ay marami pa makapanood ng mga vlogs na kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy po ng video na ito ay alamin po natin ang kabuuang update sa YouTube channel ni PB Team Nonoy as of November 23, 2024. Ayon po sa data mula sa Social Blade website, ang total uploads sa kanyang YouTube channel ay nasa 315 na na videos. Ang kanyang subscribers ay 102,000. Total na video views ay 9,397,222. User created last February 7, 2023. Ang kanyang total grade ay B-. Social Blade rank ay nasa 761,441st. Subscriber rank ay nasa 2,476. Video views rank ay nasa 1,166,335th. Country rank ay blanco. Channel type rank ay blanco din. In the last 30 days daw ay nakakuha siya ng 1,000 na subscribers at same lang siya na nakuha na subscribers noong nakaraan. At ang kanyang video views nga po in the last 30 days ay nasa 169.907K at tumaas nga daw po ito ng 37.9% kumpara noong nakaraan. Dito naman po tayo sa kanyang estimated na daily views mula November 10 hanggang November 23, 2024. Ayon po dito, last November 10 daw ay nagkaroon lamang siya ng 370 na views. November 11, 22,622 na views. November 12, 6,840 na views. November 13 ay blanco or walang data in that particular day. November 14, 17,110 na views. November 15, 12,905 na views. November 16 ay blanco ulit or walang data. Sa November 17 naman ay 5,195 Na views, November 18, 4,590 na views, November 19, 7,111 na views, November 20, 4,387 na views, November 21, 5,855 na views, November 22, 8,133 na views, at sa November 23 naman ay 9,514 na views. Ang kanyang daily average na views daw ay nasa 5,664, weekly average na views ay 39,648, at ang last 30 days na views nga po niya ay 169,907. Ngayon naman po ay tingnan po natin ang views ng kanyang 30 most recent videos. Part 3, PB Team Nonoy namili ng mga materyales para sa pamilyang nasunugan with 2,500 views posted one day ago. Next naman, Part 3, mga batang umiiyak sa gutom, binalikan ni PB Team Nonoy para ihatid ang package ng sponsor with 4,900 views posted 2 days ago. Next naman, Part 2, ang pamilyang wala nang babalikan, binigyan ng bahay with 4,000 views posted 3 days ago. Next naman, Part 5, mga Amerikanong ipinamigay, nagpasalamat sa ibinigay ng sponsor with 5,300 views posted 4 days ago. Next naman, PB Team Nonoy hinimatay sa pagkarga ng bigas para maabutan lang si tatay with 5,400 views posted 6 days ago. Next naman, Part 23, Ate Lovely Embuscado, tuluyan ng iniwanan ang mga bata, pumunta ng Manila with 15,000 views posted 9 days ago. Next naman, Part 4, Batang Biktima ng Ama, binalikan ni PB Team Nonoy with 4,000 views posted 11 days ago. Next naman, Part 1, Ating Wala Nang Naiwan with 3,200 views posted 12 days ago. Next naman, Part 22, Bahay ni Ate Lovely Embuscado, inabandona na niya, PB Team Nonoy na wala ng gana with 20,000 views posted 2 weeks ago. Next naman, PB Team Nonoy may nakitang kuya sa gitna ng kagubatan with 3,500 views posted 2 weeks ago. Next naman, PB Team Nonoy kung hindi dumating, walang makain ang isang senior na tatay with 4,000 views posted 2 weeks ago. Next naman, Part 21, Ate Lovely Embuscado, iniwanan ang anak with 19,000 views posted 4 weeks ago. Next naman, PB Team Nonoy naligo ng sapa kasama ang pamilya with 2,000 views posted 1 month ago. Next naman, Part 20, Ate Lovely Embuscado may inamin tungkol sa ama ng kanyang anak, isa palang Indiano with 18,000 views posted 1 month ago. Next naman, araw ng mga senior pinaabutan ng mga bigas with 2,600 views posted 1 month ago. Next naman, PB Team Nonoy nag-unbox ng package para ipamigay sa mga kababayan nating nangangailangan with 4,000 views posted 1 month ago. Next naman, PB Team Nonoy pinuntahan ang uma ng kanyang kuya with 4,800 Views, posted 1 month ago. Next naman, PB Team Nonoy isinugod sa hospital with 16,000 views, posted 2 months ago. Next naman, part 19, PB Team Nonoy binantaan ang nagiba sa bahay ni Ate Lovely Embuscado with 30,000 views, posted 2 months ago. Next naman, part 15, mga batang maaga na ulila sa magulang, binalikan ni PB Team Nonoy with 5,000 views, posted 2 months ago. Next naman, napakalaking iho o pating natagpuan sa Governor Generoso, Davao Oriental with 53,000 views, posted 2 months ago. Next naman, PB Team Nonoy nag-uuma na lang with 5,400 views, posted 2 months ago. Next naman, pangalawang pabahay ni PB Team Nonoy na ipinagawa ng sponsor, kanyang binalikan with 4,600 views, posted 2 months ago. Next naman, kaawa-awang nanay na palaboy pinakain ni PB Team Nonoy with 2,800 views, posted 2 months ago. Next naman, mag-asawang may napakaraming anak, binalikan ni PB Team Nonoy with 2,300 views, posted 2 months ago. Next naman, part 18, Lovely Embuscado, pinuntahan ni PB Team Nonoy para hatidan ng mga damit with 19,000 views, posted 2 months ago. Next naman, PB Team Nonoy, nakahuli sila ng malaking isda with 3,900 views, posted 3 months ago. Next naman, package na ipinadala ng sponsor binuksan na para ipamigay sa mga kababayang nangangailangan with 4,700 views, posted 3 months ago. Next naman, package na hindi dumating sa destinasyon, PB Team Nonoy sobrang nahirapan with 5,700 views, posted 3 months ago. At ang huli naman, batang na aksidente ngunit pinabayaan lang with 3,400 views, posted 3 months ago.